Pa-census kung ilan ang kapatiran. Hindi. Hindi ko gagawin yon. May lesson sa Biblia eh. Hindi mo pwedeng ibilang yung masama sa matuwid. Pag binilang mo ang buong kapatiran, is tantamount na pinag-iisa mo yung masama sa matuwid. Walang makakabilang nun kundi ang Diyos.
Amen.
Ang Diyos lang ang pwedeng maghiwalay ng masama sa matuwid. Basahin natin ang Roma. Nagrereklamo si Elias sa Diyos eh. Panginoon, pinatay nila ang iyong mga propeta, giniba nila ang mga dambana mo. Naiwan na ako nag-iisa, hinahanap pa nila aking buhay. Gusto pa nilang patayin si Elias. Hoy Elias, tumigil-tigil ka, mali ka dyan. <laughs> Sabi ni Elias, nag-iisa na lang po ako. Pinatay na nila lahat ng mga propeta mo. Ako na lang mag-isa. Siya na lang ang propetang mag-isang natitira. Hoy Elias, nagtira pa ako sa akin ng 7,000 lalaki na hindi nagsiluhod kay Baal. Ang Diyos ang nakakaalam, meron pang nalalabing 7,000. Siya nakakaalam ng bilang. Kung si Elias ang magbibilang, para kay Elias wala nang natirang matuwid sa Israel. Pero ang Diyos, kilala niya kung sino pa yung natitira. Kaya, bawal sa ating bilangin ang kabuuan.